Male-late ka na, sabi ni Arian matapos tumayo at lumunok ng kanyang laway. Kain na tayo. Pilyong ngiti ni Anjo. Uwi ka ng maaga, sabi niya sabay kindat. Sino ba ang hindi uuwi ng maaga niyan? Sagot naman ni Anjo. Hinarap na ni Anjo ang pagkain habang si Arian naman ay nagtoothbrush muna. Bitin na bitin si Arian pero alam niya na marami silang oras ng nobyo at hindi niya kailangang magmadali. At isa pa, ayaw niya ring maiwang mag-isa sa bahay nila, lalo pat inaabot ng gabi si Anjo sa trabaho kaya kailangan niyang gumawa ng paraan para makasama lagi ang nobyo sa mga panahong baka kailangan siya nito. Ang babae talaga, ang bagsik ng instinct. Hindi ba nasunog? Tanong ni Arian. Tinutukoy niya ay ang meatloaf na naging saksi ng ginawa nila kanina. Hindi naman, sakto nga ang pagkakaluto. Medyo malutong ang gusto ko kasi. Halata nga eh, nakarami ka na oh. I have to eat much para mabawi ang lakas ko. Biro naman nito. Hehe, ikaw talaga. Sabi ni Arian at sinaluan ng nobyo sa pagkain. Sana ganito tayo sa mga susunod pang araw, no? I'll try, honey. Every relationship goes through storms, all trials and problems. We need to pass through this as one. Makahulugang sabi ni Anjo. He always make Arian's heart beat faster. Sure, naging isa na nga tayo, di ba? Pilyang sagot naman nito habang sumusubo ng kanyang pagkain. Alam na. I'll be late. Sabi nito pagtingin sa relo. Dali-dali siyang tumayo at humalik sa labi ng nobya. Take care. Nakangiti niyang iniwan si Arian at umaasang may magandang regalo siya mamaya pag-uwi. Walang ginawa buong araw si Arian kundi mag-ayos ng bahay at maglinis. Gawain ng isang ulirang housewife. Madilim na ang gabi at wala pa si Anjo. Ipinagluto niya na ito ng paborito niyang chicken adobo at sinubukang gumawa ng kaparehong lasa ng isang cappuccino. Handa na ang mesa pero wala pa rin ang nobyo. Lalo pang kinabahan si Arian nang umihip ang hangin galing sa bintana.
Kita ang aninag ng buwan dito dahil patay ang ilaw. Kusina lamang ang maliwanag para maging romantic para kay Arian ang pangalawang gabi nilang magkasama. Napakalamig ng ihip na iyon na parang nanonood sa kanyang balat mula ulo hanggang paa. Kinilabutan siya at tumayo ang balahibo. Parang praning na siya ngayon at lahat ng bagay na may refleksyon ng liwanag ay tinitignan niya at inaakalang ibang tao ito. Kinabahan muli si Arian nang gumalaw ang doorknob sa pinto. Parang pinipilit buksan ito. "Han, ikaw ba yan?" Sigaw ni Arian para mabawas ang kaba at umaasang si Anjo nga ito. Ilang segundong naghintay ng sagot si Arian pero wala. Gumagalaw pa rin ang knob pero dahan-dahan na lang, di gaya ng kanina. "Joe, ikaw ba yan?" Sabi niyang muli at napagpasyahan niyang pagbuksan ito. Humugot siya ng malalim na hininga at binuksan ang knob. Humarap sa kanya si Anjo na nakangiti. "Wow, akala ko masosurprise kita. Ang lakas ng pakiramdam mo, Han." Pagkasabi nito ay dinampian niya ng halik ang nobya sa labi at pumasok na sila. "Kanina ka pa ba?" Sabi ni Arian habang inaayos ang hinubad na polo ni Anjo. "Mga 1 minute pa lang ako noong sinubukan ko kung bukas ang pinto." Sagot niya. Napaisip si Arian dahil nasa 3 to 5 minutes nang gumagalaw ang doorknob. Kahit nagtataka ay ikinibit balikat na lang niya ito. "Kain na, Han," sabi niya na puno ng ngiti. Bakas sa dalawang ito ang pagmamahalan sa isa't isa. Kasiyahan at kakontentuhan sa buhay nila ngayong magkasama sila. "Alam mo talaga ang favorite ko." Ngiti pa ni Anjo. "Just for you." Sagot naman ni Arian. Maganang kumain ang dalawa sa kanilang dinner. Titigan lang ang dalawa at parang mata lang ang nag-uusap sa kanila. Maya-maya ay bigla na lang ngingiti na hindi mo maintindihan na parang may biglang kumikiliti sa talampakan nila. "Bukas, i-follow up natin yung gown mo." Pagbuka ng bibig ni Anjo. "Tapos daan tayo sa chapel. Hindi ba pwedeng hintayin na lang natin na kontakin tayo ng organizer?" Sagot naman nito. "Bonding na rin natin." Sabi naman ni Anjo. "Okay sige, total Sunday naman." Ngiti ni Arian.
Hindi pa pala ako nakapagbihis, sabi naman ni Anjo. Excited ka kasi kumain ng adobo. Sunod ka na lang sa kwarto, sabi naman ni Anjo na parang may gustong ipakahulugan. Dumaan siya sa likuran ni Arian at niyakap siya nito mula sa likod. Hinalikan niya ito mula sa leeg at kinagat ng kunti ang dulo ng tenga nito na nag-iwan ng ihip na nakakakiliti. Napahawak lang si Arian sa kamay ni Anjo nang akmang aalis na ito, parang ayaw pa niyang alisin nito ang pagkakayakap sa kanya. Pero hindi naman siya umangal nang alisin na ng nobyo ang pagkayakap. Nagtinginan lang sila na sila lang ang nakakaintindi. Maghuhugas lang ako ng plato, sabi ni Arian at mapang-akit na nagligpit. Tahimik ang gabi pero maingay sa kwarto ng dalawang ibong nakakulong sa kanilang hawla. Parang humuhuni sila sa kanilang mga ungol na napakasarap pakinggan kung nasa labas ka ng pinto nila. Umuuga na naman ang kama sa kanilang ritmo na parang loro na dumuduyon sa kanyang sangang tinatapakan. Tika! Pagpigil ni Arian. Bakit? Takang tanong naman ng nakapatong na si Anjo. Hindi mo ba nararamdaman? Umuuga, sabi ni Arian na nakikiramdam sa paggalaw ng kanilang kama kahit hindi sila gumagalaw. Hayan ka na naman, parang dismayadong sagot ni Anjo. Pakiramdaman mo kaya? Nararamdaman ko, ang sikip nga eh. Pilyong sagot naman niya. Sira, patawang sabi ni Arian. Dahil sa kuryosidad at parang hindi nakaramdam ng takot si Arian sa mga oras na iyon, pinaalis muna niya si Anjo sa pagkadagan sa kanya at pabigla niyang tinignan ang ilalim ng kama. Ah! Tili niya nang tumambad sa mukha niya ang nakangiting babae diretso sa mga mata niya. Malalim ang mga mata nito at parang may tuyong dugo na bumabalot sa kanyang mukha. Maputla rin ang itsura ng babaeng kanyang nakita. Dahil sa gulat ay napaangat siya ng ulo. Aray! Kasabay naman ang pag-aalalang napadako ang ulo ni Anjo at nagkaumpugan sila. Ano bang meron? Sabi ni Anjo habang yakap ang hubad na katawan ni Arian na humihikbi sa kanyang dibdib. May babae sa ilalim.
Paputol-putol na sabi ni Arian habang walang tigil sa pag-iyak. Kahit madilim ang gabi at patay ang ilaw ay kitang-kita ni Arian ang puting mata ng babae. Hindi nanlilisik ang kanyang mata pero parang nakakaawa. Akmang tatayo si Anjo pero pinigilan siya ni Arian. Tinignan siya ni Arian sa mata na parang nagtatanong. "Titignan ko," sabi niya at ibinalot ni Arian sa sarili ang kumot. "Huwag!" Pagpigil niyang muli habang kinapit ang dalawang kamay ni Arian sa kanang kamay ni Anjo upang magpabigat. Pero mapilit ang nobyo kaya bumaba ito ng kama at yumuko. "Oh my God!" Sambit nito at napaatras papalayo kay Arian. Gulat na gulat ang itsura ni Anjo kaya hindi siya makapagsalita. Naghihintay ng susunod na mangyayari. Katahimikan ang naging presidente ng ilang segundo matapos ay sinibak rin ito sa pwesto ng magsalita si Anjo. "Wala naman eh," sabi nito at ngumiti. Linapitan niya ang takot na nobya pero tinabig niya ang kamay nito. "Ano ba? Seryoso ako eh. Meron naman talaga," sabi niya at napalitan ng takot ng galit. Humakbang papalapit si Anjo para yakapin ang nobya. "Sorry, ay meron na. Huwag ka na matakot. I'll protect you," pag-alo nito sa nobya. Kasalukuyang magkayakap ang dalawa nang may malamig na kamay ang humawak sa paa ni Anjo. Kaya napatalon nito sa ibabaw ng kama. "Hindi na mabintahan eh." "Ha?" Taka nito sa pag-aakala ng nobya na nagbibiro siyang muli. "Hihi, tara na, tulog na tayo. May lakad pa tayo bukas," ani Anjo habang nakikiramdam pa rin sa paligid. "Good night," sabi ni Arian at hinalikan ng labi ng nobyo. Nagulat pa si Anjo dahil lutang ang isip niya. "Thanks, I feel safe with you," pagpapatuloy ni Arian. Niyakap lang siya ng mahigpit ng nobyo.